Tapos betchin tsaka ketchup daw. Yun ang mga Oo, yung
Betchin ketchup?
Tomato sauce ang flavor niya.
nakasachet. Tomato sauce. Ayan na nga yung tomato sauce!
Ay, oo.
Ba't kasi magke-ketchup ka pa?
Hindi ko yun.
Ayaw mo to?
Gusto ko nga asin lang eh.
Ay, asin lang. Ayoko na ng ganyan.
Sa akin. Lagyan mo ng konti.
Ay, asin ka mo.
Ayan, lagyan mo. Pa. May asin na ito.
Grabe pala paglalag ng cellphone na to. Oh. <laughs> Hindi naman na ma-open.
Kasi ang dami kasing kwan.
Kain po tayo ng binatog.
Ano na?
Alam po ninyo ba ito? Binatog. Mais po ito na may inyog.
Wait, mahal din yan. Yung binili ko yan noon.
Alas 10, merienda. Ay, alas 11.
8,000 yata bili namin yan noon.
Ba't ang mahal?
Nokia yan.
Dapat maano ang
Ang sarap ano ko?
Noon pa yan. Kay Potpot pa yan. Bago napunta kay Dagol. Oh.
Alin na yung gamit niyan?
Nasaan na yung cellphone ni Dagol na blue? Nasa kanya? Ayun.
Kaya ano mo, start mo muna yan.
Inaayos na.
Para hindi siya naglalag.
Tanggalin mo lahat yung kwan, i-edit mo ha. Wait.
I-pull mo lahat yan. I-pull mo.
Maraming naka kwan dun, oh.
I-restart mo. Alisin mo muna yung iba dyan.
Sa camera niya, i-edit mo.
I-pull kwan mo, charge.
Kasi pag nagcha-charge siya, pag may laman lang konti, hugot.
Wala. Tsaka kwan, hindi problema yun. Yung laman niya. Para hindi siya nag-aano.
Kaya naglalag.
Yung laman. Ang ano dyan.
Akin madagol.
Hindi mo kilala mo yan. Nalilito ka na.
Ako yung barya ko.
Siyempre, may bago eh.
Barya ko.
Nalilito si Dagol.
Ibigay mo naman kay ate mo yung rekado.
Oo. Nalilito si Dagol.
Ako ba mag-aano dyan?
Posible ka naman, hindi ka malito ha. May bago kang cellphone. Ay!
Naglag na. Labis sa aking inanang ko.
Hindi niya nahihiram yung cellphone mo, babe.
Siyempre, meron na siyang bago.
Saka alis niya na. <laughs> Mahirap pa ba niya?
Huwag mo dinadala yan sa labas dagul, ha?
Oo. Oo.
Makakalimot ka pa man din.
Kaya yung cellphone nun, nagtuturumpo siya nun eh, nawala.
Namatay na naman. Mamaya na. Sige na ang para
Takbo siya.
Ay, si Dagul ba yun? Si Potpot?
mas start na to.
Siya din lang.
Ne, yung binigay ni Luz noon sa akin na yung ganun pa lang oh.
Siya. Ay, hindi ko alam.
Yung colored.
Hindi ako matandaan.
Nagtuturumpo sila doon sa labas eh. May, yung bag na ni nito eh, nawala. Si Potpot.
Ayun yung sabi ng classmate.
Nigel, ganito ba spelling ng name mo sa Facebook?
Dami kong nakain.
Ay, yung sabi ng classmate niya, Ekwan.
Oh.
Yung sabi ng, anong grade ni Dagol yun?
Grade 4.
Oh.
Yung sabi ng classmate niya eh, binigay daw sa kanya ng pan, ng nanay.
Oh. Saksak mo lang. Siya kunin ko.
Kaya sabi ko, maglabas ka na ebidensya na sa'yo talaga ito.
Oo. Nang.
Yung resibo mo o yung karton.
Bong, sama ka daw Quezon. Sabi ni Papang Lakay.
Para makita natin yung serial number
Sino?
Wala ka palang mobile number, ano?
doon. Sabi ko.
Wala, sama nga ako Quezon.
Ngayon, papa ko bumili dito.
Sabi ko, nakakasawa dito Bicolano.
Hindi mama ko bumili dito. Kung kunana. Kaya nga, Neng, kung talaga sa'yo yung cellphone na yan, sabi ko, bigyan mo ko ng proof na sa'yo talaga.
Ay, ay! Dagol! Ito? Meron din ba? Wala yata?
Hindi ko aangkinin yan, Neng. Ibibigay at ibibigay ko sa'yo yan kung sa'yo talaga yan.
Ha?
Ako, sige. Maglalabas din ako ng proof ko na talaga kay Nigel yan.
Ate, wait lang.
Bibigay ko pa sa'yo yung resibo niyan. Sabi ko, kung talagang binili mo yan.
Wala, walang dual cam.
Yung serial number niyan, dapat alam mo.
Okay na.
Sabi ko. Oh.
Gawa na lang ikaw ng bago mong Facebook.
Tapos sabi ko,
Eh, meron pa yung box nun, di ba?
ma, ano hanggang ngayon nandyan? Ma'am, sabi ko gano'n.
Ito, niligpit namin yung damit. Niligpit ko na po itong mga damit. Hello guys! Shout out po sa aking channel, Honey Beng Vlog. Kain po tayo ng binatog. Alam niyo po ba yung binatog? Masarap po ito. Mais. Merienda po lang po ito. Hindi pa po kami nanananghalian. <laughs> Merienda lang po ito.
Shout out po sa aking channel, Honey Beng Vlog. Kumusta po tayo dyan at kumusta po ang aking mga friends dyan sa ibang bansa. Kung ako naman tatanungin po ay nasa maayos po akong kalagayan. Puro blessing, blessing, blessing lang tayo. Salamat na lang po tayo sa Panginoon at salamat din po sa mga taong nagmamahal sa akin, sa mga nagsusubscribe po. Daga salamat po, maraming salamat. Ayan po, kain po tayo ng binatog. Ito. <laughs> Ang init.
Ano yan?
Binatog. Ano ka na naman? Gusto mo pa? Hawakan mo. Dito mo na ilagay. Ang dami ko na nakain. Ang dami ko na pong nakain. Sa totoo lang po. Malapit na pong ano dito, pasukan po. Init po, grabe. Nag-shower lang po ako kanina. Pero grabe pa rin po ang init. Kanina po ay nag-shower ako, pero ngayon po ay sobrang init po. Sarap. Ang ulam po namin ngayon ay, alam niyo po ba yung karne na puchero? Yun po ang ulam namin ngayon. Yung kapatid ko po ang magluluto or yung bayaw ko po ang magluluto. Masarap po yun. Yung meron pong ano po yun, tipo ba yung may tawag to? May tomato sauce. Yun. Opo, masarap po yun. Yun po ang aming lunch ngayon. Sarap. Mahuli. Ay, kunti lang. Bili tayo ng ano mamaya. Ice cream na.
Abang pinitanan tang? Yung net pinatang. Ay, tang.
May tang na nga tayo kanina eh.
Ay, yung neti.
Mamaya. Just, ano.
Apo, matawag tatitin yung neti eh.
Hindi marunong kumanta si Tagula. Bago ah.
Hello po, shout out po sa aking channel, Honey Beng Vlog po. Please subscribe po my channel, Honey Beng Vlog. At inulit-ulit ko po na 500 plus subscriber na po ako. Dagan salamat, maraming salamat po. Kung hindi po sa inyo, hindi po tataas ang aking subscriber. Maraming maraming pong salamat sa inyo at hindi niyo po ako iniiwan. <laughs> Binibisita ko rin naman po kayo, kaya sa mga po na hindi nagsusubscribe, please subscribe po my channel, Honey Beng Vlog. Lagay lang muna natin. Sobrang init po sa labas.
Ay, ako natin yun, oh. Ako natin ito.
Mamaya habang matutulog, bubuksan natin yung aircon. Eh, nakabukas yung mga pinto eh.
Iba ganyan si Dagol yun, lagi napapagalitan siya magbibigay ng virus.
Labas-pasok kayo. Sarado natin lahat yan, yung ventilation.
Labas ka na labas, ikaw ang magbibigay ng
Ha?
Sarado natin yung ventilation.
mosquito.
Ano yun?
Dagol yun. Ikaw ang bibigay ng virus.
Ano yun?
<laughs>
Ano yun?
Basta, meron yan. <laughs>
Labas ka ng labas.
Masaya po yung isang apo ko dahil pinadalan po siya ng mama niya sa Dubai ng cellphone. <laughs> Yung pamangkin ko po na sa Dubai po, pinadalan po siya ng pambili ng cellphone. Kasi school na po, tsaka is mga school supplies. Maingay. Tapusin ko muna itong video ko, ha? Tsaka mga apo ko po, mag-aaral na rin po sila. Ayan. Malapit na po kasi ang pasukan. Okay po, bye-bye po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. Init. Maraming maraming salamat po. Dagan salamat. Maraming salamat po. Hanapin ko lang yung ano.
Init. Ito, ba't nag-leave ka sa ano? Group chat?
Ano gagawin ko dun?
Ba, para makita mo yung mga chat nila.
Nag-leave na ako.
Hindi, at least hindi ka naman nag-ano.
Andito naman ako. Makikita ko naman kayo.
Ko-comment. Kahit pa ba?
Sino sabi sa'yo?
Si Kwan, ba't kasi ginano mo? At least sabi, ibabasa mo yung mga ano nila.
Si Iyang?
Ako nga, hindi nga ako pan.
Bye-bye po. Bye-bye.
Palit muna akong init eh.
Dito. Sa Colby. Mamaya, pabalik ko kay ano, kay Dayan.
Ano yun?
Madali lang ibalik yun eh. Di ba?
Oo, unblock mo lang.
Ano?
Unblock.
Ah, sige, mamaya. Wait lang, nagbibideo ako.
Hindi block, unblock.
Video kita?
Huwag ako.
<laughs> Babalik sa Manila when she come. Put, put. Ang dami ko na kasing ano eh. Account, ano yun?
Yun eh, pang-family kasi yun.
Apps. Okay po, bye-bye. Maraming salamat. Jesus love you po and Jesus love us.
Pang-family kasi yun, te. Hindi nababasa ng ibang tao yung message mo. Pang-family.
Please subscribe po sa aking channel. Paabutin po natin ng 1,000 subscriber po. Maraming salamat po.
Pag may
Bye-bye.
problema ang pamilya, doon lang.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Nilalaba yung pad.
I love you po. Bye-bye. Mamaya po magbibideo naman po ako dahil nagluluto pa po ang aking kapatid or bayaw po. Ang niluluto po nila ay yung pochero. Karning baboy ba yun? Tingnan po natin. Kasi ng ilong ko. May pera. Wait lang po. Ayan o. Ayan. Ano lutuin mo yan dyan, bayaw?
Apritada daw.
Apritada pala. Oo, apritada ang karne. Mamaya po, ibibideo natin po yan. Yummy, yummy po yan. Yummy, yummy.
Retired chief cook ako sa barko.
<laughs> Retired na po yun. Sa barko po kasi siya nagtatrabaho, kaya magaling po siya magluto. Andito po yung mga diploma niya. Next time po, papakita ko po sa inyo. Next time po kasi tinago po ng asawa niya kasi baka bigla siyang bumalik sa barko. Ayaw na siyang pabalikin. Okay po, bye-bye! <laughs>